Gaano man kaningning ang isang bituin, katanyag ang isang nilalang, at gaano man kalakas ang kapangyarihan tinataglay mo, babagsak at babagsak ka pa rin sa lupa. Ang lahat ay may hangganan. At ang kailangan mong pagsumikapan ay kung anong maiaambag mo sa bayan para patuloy kang maalala ng mga tao. Papayag ka bang basta nalang mabaon sa limot ang iyong kasaysayan kasabay ng iyong paglisan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap sa propesyong idinikta sa kanya, ngunit mas ninais sundin ang tinitibok ng puso at ginimbal ang mundo ng musika. Nagpauso ng makabagong estilo na nagpa-immortal sa kanyang pagkatao. Sa anong paraan mo gustong maalala ng mga tao? Rarakrakin ko ang Pilipinas. Ang kwento ni Pepe Smith o yung tinaguriang Hari ng Rock and Roll ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Joseph William Feliciano Smith sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat sa pangalang Pepe Smith. Siya ay isinilang noong araw ng Pasko, Disyembre twenty-five, taong nineteen forty-seven, dalawang taon pagkatapos ng digmaan. Dahil ang tatay ni Pepe na si Edgar William Smith ay isang U S serviceman na kasama sa napakalaking hukbo ni MacArthur nang bumalik sila dito sa bansa. Nakilala niya ang kanyang nanay na tubong Angeles sa Pampanga. Sa loob ng Clark Air Base lumaki ang batang si Pepe at minsan ang nangarap na maging piloto dahil na rin sa impluwensya ng kanyang tatay. Nakahiligan pa rin niyang mangolekta ng iba't ibang eroplanong pandigma. Ngunit maagang naglaho ang mga pangarap na ito matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang noong taong nineteen fifty-five. Walong taong gulang pa lang noon ang batang si Pepe. Hindi pa nagtatagal, bigla namang pumanaw ang kanyang nanay sa sakit na hepatitis. At pagkatapos ay bumalik naman patungong Amerika ang kanyang tatay. At simula noon, nawala na siya ng koneksyon sa kanya. Dahilan para maiwan si Pepe at ang isa niyang kapatid sa kanilang lola na naninirahan naman sa Kamuning sa Quezon City.
Dahil sa pagbabagong ito ng mundong kanilang ginagalawan, ibang klaseng mga kaibigan naman ang pumalibot sa kanya at sa edad na siyam na taong gulang, natutunan ng batang si Pepe ang paglalaro ng drums. At pagsapit ng taong nineteen fifty-nine, sa edad na onse anyos, nakabuo na sina Pepe ng isang banda kasama ang kanyang mga kaibigan sa Kamuning. Una nila itong tinawag na The Blue Jaysers at kalaunan ay naging The B-Lanes bago muling nagpalit at naging The Surfers, kung saan noong dekada sesenta ay nakarating pa sila sa Vietnam para doon magtanghal. Pagkalipas pa ng ilang taon, dito na kumawala at isinilang ang isang rock sensations sa katauhan ni Pepe Smith. Naging drummer at lead vocal siya sa bandang The Downbeats. Sa panahong ito, nagkaroon ng rebolusyon sa mundo ng musika sa bansa. Marami ang napabilib sa kakaibang galing ni Pepe Smith na ayon pa sa karamihan ay kahawig siya ni Mick Jagger ng The Rolling Stones ang kanyang estilo na noong mga panahong yun naman ay namamayagpag sa kasikatan. Ito ang dahilan kung bakit tinanghal ni Pepe Smith ang bansag na Mick Jagger ng Pilipinas. Sa biglang pagdami ng yumakap sa genre ng rock noong mga panahong yun, marami ang mga banda ang biglaan na lang nagsulputan sa iba't ibang genre dahil inspirado sila kay Pepe Smith. At ang isa sa pinakapopular na sumibol ay ang bandang Asin ni na Cesar Banares. Ikaapat ng July taong nineteen sixty-six, ang bandang The Downbeats ni Pepe Smith ang nahirang na mag-perform sa opening number ng mag-concert dito sa bansa ang bandang The Beatles na ginanap sa Rizal Memorial Stadium sa harapan ng napakaraming tao. Kasabay nito, noong mga panahong ding yun, ang Downbeats ni na Pepe Smith ang tinanghal na highest paid international band sa bansang Hong Kong. Pagpasok ng Disyembre taong nineteen seventy, si Pepe Smith kasama ang mga kaibigan na sina Mike Hanopol, Wally Gonzalez at Edmund Fortuno ay nagsama-sama naman para bumuo muli ng panibagong banda at dito na nga isinilang ang Juan de la Cruz Band na kumakatawa naman sa pangalan ng bawat ordinaryong Pilipino. At siguro naman wala nang pagtatalunan pa kung sinong pinaka naging popular rock band dito sa bansa. Sunod-sunod na concert ang isinagawa nila at talaga namang nagimbal ang buong sambayanan dahil sa galing ng bandang ito. Sinubaybayan sila ng libo-libo nilang mga tagahanga saan man dako sila mag-perform. At gaano katalas ang isip ng isang Pepe Smith sa pag-compose ng kanta. Ito ang isang halimbawa. Alam nyo bang ang pinakasikat nilang kanta na Himig Natin ay kinathalang niya habang nasa loob ng C R nang minsan silang mag-concert noong taong nineteen seventy-two.
Paglabas ni Pepe, na tumagal ng halos dalawampung minuto sa loob ng C R, ay meron na silang panibagong awitin. Pero sa kabila ng popularidad nila at dami ng benta ng kanilang mga albums, nanatiling maliit lang ang kinikita ng bandang Juan de la Cruz dahil ang lahat ng karapatan ng pagbebenta ay nakapaloob para sa Vicor Music lamang, na siya namang may hawak sa bandang Juan de la Cruz simula nang mabuo ito. Binabayaran lamang sila ng monthly basis ayon sa napagkasunduan at bahagi lamang din ang kinikita sa mga concert na natatanggap nila. Sa kabila ng kasikatang ito ng Juan de la Cruz, maaga din silang na-disband dahil sa mga personal na dahilan. Muling nagtayo ng bagong banda si Pepe Smith at ito ay ang Airwaves sa circa noong nineteen seventy-six. Si Pepe Smith din ay nagkaroon ng kaugnayan mula sa iba't ibang mga babae at sa katunayan, apat ang kanyang naging asawa at apat na beses siyang ikinasal at nagkaroon siya ng limang anak. Ang kanyang panganay na babae na si Queenie ay isinilang noon ding taong nineteen seventy-six ang siyang sumunod sa kanyang yapak. Naging singer-rakista din ito. Samantalang kasabay ng pamamayagpag ni Pepe Smith, hindi rin naging biro ang trahedyang pinagdaanan niya sa kanyang buhay. Huling bahagi ng dekada setenta nang masunog ang kanilang bahay at maswerte siyang nakaligtas, ngunit sinawing palad ang tatlo sa kanyang mga in-laws sa kanyang asawa. Taong nineteen ninety-two naman, nang makulong si Pepe Smith sa kasong drug trafficking. Tumagal siya dito ng halos dalawang taon bago napawalang sala dahil sa kakulangan ng ebidensya. Si Apa Ongpin, na kanyang malapit na kaibigan, ang regular na dumadalaw sa kanya habang siya ay nasa kulungan sa Quezon City Jail. Taong nineteen ninety-four naman, nang makaligtas siya sa aksidente ng kanilang sasakyan at dito nabasag ang kanyang panga, dahilan para hindi siya makapag-perform sa loob ng ilang buwan. Ngunit ang pinakamasakit ay ikinasawi ito ng isa pa sa kanyang malalapit na kaibigan at kapwa din singer na si Diego. At pagkalipas pa ng ilang panahon, muling nakaligtas si Pepe Smith sa bingit ng kamatayan matapos niyang makatakas sa tangkang pagsasalvage sa kanya. Nagpatuloy pa siya sa paggimbal sa Pilipinas sa larangan ng musika hanggang sumapit ang taong nineteen ninety-nine nang isinilang naman ang Red Horse Music Laban na isang taon ng kompetisyon ng mga rock band dito sa bansa. singkwenta y uno anyos na si Pepe Smith ng mga panahong ito at siya pa rin ang ginawang pangunahing endorser ng nasabing kompetisyon, kung saan magkakaroon ng recording contract ang tatanghaling kampiyon kasama ang isang milyong pisong papremyo na inisponsora naman ng San Miguel Brewery para may promote palalo ang kanilang Red Horse Beer na produkto.
Lumabas din si Pepe sa mga programa sa telebisyon ng sumunod na taon. Nakagawa pa rin siya ng solo album mula sa Alpha Records noong taong two thousand five. At labing dalawang taon pagkalaya niya, binalikan niya ang bilangguan at nag-concert siya doon sa loob sa kanyang mga kakosa. Hanggang nagkaroon na rin siya ng sariling reality shows kasama ang pamilya na pinamagatan namang The Smiths noong taong two thousand eleven. Taong twenty fourteen naman, nang mapasama siya sa pelikulang Above the Clouds kung saan ginamit pa ang ilan sa kanyang mga kanta bilang soundtracks. At pinagharian ni Pepe Smith ang mundo ng rock and roll dito sa bansa sa loob ng mahigit limang dekada. At simula ng mga taong ito hanggang twenty seventeen, tatlong beses na stroke si Pepe Smith dahil na rin sa kanyang edad, na naging dahilan naman ng pamimilipit ng kanyang mga salita. Ito ay sa kabila ng kasabihan ng matatanda na walang nakakaligtas sa tatlong stroke. Pero nalampasan yun ni Pepe. Ikadalawamputwalo ng Enero taong twenty nineteen, isang umaga habang nilalaro niya ang kanyang gitara, nakaramdam ng paninikip ng dibdib si Pepe at daglian siyang isinugod sa Arnaiz Hospital at dito na siya binawian ng buhay sa pamamagitan ng atake sa puso. Si Joey o si Pepe Smith ay pumanaw sa edad na pitumpu't isang taong gulang at ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Loyola Memorial Park sa Parañaque City. Sa anong paraan mo nais maalala ng mga tao sa oras ng iyong pagpanaw sa mundong ito? Ikaw kaibigan, minsan mo na rin bang ninais na sana'y maalala ka rin ng taong minamahal mo, ngunit mas pinipili niyang pumanaw ka na lang sa mundong ito? Hindi ka pa rin ba natatauhan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!